Hello, hello mga katigs. Breakfast time. Ito, nag-prepare sila ng breakfast na ano. Hindi lang yung ano, yung palagi kong kinakain oatmeal. May ibang breakfast ngayon. Sinipag sila. Ito, may white egg. Ay, mayroon palang whole egg. Dalawa pa. Ayan, dalawa. Tapos may ham siya. At saka may mozzarella cheese siya. Ito, yung agahan ko. At saka, itong ano, walang halong biro na coffee. Tikman na natin. Maraming maraming breakfast na inano, kaya lang itong kinuha ko. Meron din ano doon, pangalan to, yung burritos.
¿Quién lleva?
Ito yung mga ano, maraming klase. Ayan.
Todos serán iguales. Ah, acá. Okay, what is this? What is this here?
Meron ding iba, iba-iba.
Ah, pero hay que agarrar un.
Yeah. Okay, dokie.
Ajá.
Ito yung tinatawag naming hot box.
Sí.
Eh, mainit yan lagi. Hindi lalamig yan pag nilalagyan mo ng ano, ng esterno. Okay, sinaksak mo sa kuryente. Ito na, kain na tayo. Bye-bye.